Ayan. Ayan, oh. Ang daming ano, ang dami naming pain guys, oh. Ayan.
Sa Batangas, may nakita kong gaganito.
Mga ilang ano kaya yan? Ilang kawil kaya yan boys, estimate mo?
Tingnan natin dito. Higit ano, 3,000.
3,000 no?
Higit.
Ayan po, mga estimated 3,000 na ano, hook, fish hook. Ayan oh, kita mo naman. Dami niya no. Oh. Lahat po yan lalagyan ni Boyax, Manila Boy kung tawagin sa kanya. Ayan. Ayan. Nylon. Kung tutusin pala, kulang pa no, hindi pa nagkapuno ano boy.
So, ito na yung pinapaya nila. Haba nun. Haba ng ganyan pa ako.
Maliit ang kahon nila. Wala tayong malaki. Gayahin mo na lang to, no? Gawa.
Hindi naroon sa kabila.
Ay boy, matatanggal to boy. Paano yan?
Tatanggalin kayo mamaya, tingnan mo. Tapos niya, tatanggalin na yan. Tanggal-tanggal lang yan.
Ah, bali ano lang pala yan.
Tanggal-tanggal lang yan.
Kumbaga tanggal-tanggal lang pala ito.
Oh, di pwedeng naka-permanent yan.
Oh, kasi ano pala siya dito, oo.
Masabit yan dyan. Masabit pag area.
Ano, kumbaga nilagay mo ng ganyan, pero pag nagpain, pag nandyan na lahat yan. Ganun pala, oo.
Oh, pag nandito na lahat yan, wala na yan. Tatanggalin na yan.
Wala, oo, tanggal na yan.
Nakapako lang ng kung ano yan.
Temporary lang pala ito guys, kasi sa dami ng kawil, hindi siya magkasya dito sa kabila. Ayan, marami po yan, oh. Mahaba po yan, oh. Pag yan, pupunuin po namin yan.
Marami pa yan.
Kaya yung aming kitang, sana wag naman maputol. Padagdag kami ng padagdag.
Ano yun sa batuan.
Tapos pag daong namin ito, bili naman isang kilo na naman. Ayan, oh.
Ano sa batuan. Sa gitna.
Purpose namin dito, magkaroon kami ng dalawang ganitong box para sa ganun.
Dalawang ano kami.
Dito na kami concentrate para dalawang ganito. Pagka, kasi pagod na po, pag kami pa mag-ayos ay pagdating sa tabi, may naka-prepared na para pagka sakaling hindi pa gaano pagod, pwede kami uli mong bumalik sa laot. Ayan. Twice ano, isang lautan, isang araw din ng pahinga. Hindi kaya ng katawan. Ayan po, magandang hapon sa lahat at have a nice day.
Special, ano. Tapos,
Tatapos na, oh. Yan na lang, oh. May ilan daan kaya yan? Mga 300? Wala na.
200 to. Pag ganyan malayo na lang, mahaba ang buhok. Lalabas. Kaya nito. Putol nito.
Hindi silang nakalabas ng buhok. Dali mo yung ano, Rich, palunoy mo.
Ha? Panglunoy.
Wala dyan yung palunoy mo, ano? Nandito lang sa akin, ano?
Nandun sa bahay? Nandun sa bahay. Dinala ko baga.
Dalhin mo.
Oo, oh,
Sure ball yan dun. Yung sure ball yan dun.
ha? Papalitan ko pa hindi.
Sa gitna.
Okay lang yun.
Ayos na yan.
Oh, wala na dyan. Huwag mo na, ubos guys. Hindi na kaya mo. Kaya nandiyan, umpisa na siya dito. Hindi ba wala mapuno yan kung tutusin, ano ba? Kailangan pa lang dagdag pa dito hanggang dito. No? Kaya pala sabi ni Taping, mahaba-haba na yung ano niya. Kitang. Walang ibang pangalan niya. Uri kitang lang talaga, no?
Tang.
Almost 3,000 fish.